Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading, sa mga gusto magpa-reading po. Sumangguni lang po kayo sa aming Facebook account. Ay, ipapakita ko po mamaya kung anong Facebook account natin para may makontak po kayo. Okay, so anong energy ng person ninyo? Titingnan po natin. Kamusta na po ba siya? Kamusta na po kayo? Lord, bigyan niyo naman po sila ng kapayapaan sa kanilang puso. Bigyan niyo naman po sila ng gabay, kasagutan sa kanilang mga katanungan, Lord. Maawa po kayo sa mga taong nanonood ngayon sa akin. Lahat ng kalungkutan, pag-alala sa kanila ay sana ay mawala po, Lord. Maawa po kayo. Nine of Cups, happiness. Isang magandang, pwede rin na alaala. Okay, masayahin na alaala. Naalala ka niya. Meron siyang minumutawi na something tungkol sa'yo. Pwede rin na parang bumuntong hininga siya. Okay? Yes, opo. Bumuntong hininga at parang, hi, salamat. Buti naman, naging okay ako. Okay? Isang magandang araw ngayon, kinikilabutan po ako, hindi po ako nagbibiro. Excuse <laughs> sa mga, ano yan, may mga kagat dito sa akin, ano. Yan, 'di ba? So, kinikilabutan ako. Hindi ko alam kung kita ba sa camera, pero meron akong something na nafe-feel. Yan, mga kalmot kasi yan ng baby ko. Alaga kong pusa. Okay lang yan. So, <clears throat> sorry. Seven of Swords, Queen of Pentacles. Magiging busy daw siya, no? Marami siyang iniisip. Gusto ka niya makita. Hindi ko alam kung malapit na yung birthday niya or birthday mo. Pero parang nag-e-expect siya ng something sa'yo. Ah, diba? Iniintay niyang tawagan mo siya. Iniintay niyang i-reach out mo siya. Iniintay niyang yun nga, i-reach out, yun. Okay? So, parang waiting. Okay, medyo naduduwag or something kasi may takot siya eh. May takot, nakaka-feel siya ng takot. Kinikilabutan talaga ako, my God. Oh, talaga, promise. Hindi ko talaga alam kung kita sa camera, pero nag-aano po talaga yung balat ko. Alam mo yung parang <laughs> kinikilabutan ka, parang nagtutusok-tusok. <laughs> Yung mga buhok niya, okay? Parang may pimples, yon. So, Page of Pentacles, meron tayong Strength, Four of Pentacles, at Queen of Swords. Wow! Okay. Masyado kanyang iniisip. Siguro maring yung iba sa inyo na-meet nila sa dating apps, maring magka-workmate, maring matagal na itong relasyon. Possible. Okay? So, some of you, third party po kayo. Some of you ay, kumbaga, involved po kayo. Hindi lang isang energy. It's either ikaw ang asawa o ikaw yung nanonood na third party or may third party ka. Okay? So, to be honest, minsan nagsiselos siya na baka anong ginagawa mo? Hindi kasi yan talagang maiwasan na hindi mag-isip yung person ninyo or yung lalaki. Okay? Na, syempre, mayroon silang karelasyon. Halimbawa, may third party ka. Tapos, parang, di ba, nag-work ka. Yan. So, parang, ano bang ginagawa niya? Wala ba siyang, di ba kaya siya nagtatry ng iba? May mga ganun siyang pag-iisip or iniisip yung person mo. Okay? Wala kang ibang pangarap ngayon kundi maging maayos. Parang peace ka, no? Peaceful yung isip mo ngayon. Parang gusto mo na lang na hindi ma-stress. Okay? So, baliktad, yung person mo, iniisip ka talaga niya. At ito, umiiyak siya. Yes. Hala, pag sabi kong umiiyak, talagang tumatayo siya. Hindi ko alam bakit. Pero, ibig sabihin niyan, marami tayong na-absorb na ganun yung emotions ng person mo. Meron siyang pagsisihan na in-ignore ka. Believe me. Okay? So, maaaring hindi ka niya na-replyan agad-agad. Na-replyan ka niya after 1 week. So, hindi mo na naman siya, binawian mo siya. So, may mga ganon na pag-alala or pangyayari. Okay? So, ayun. So, natatakot siya na baka may magkagusto sa'yo. Seloso to, no? Seloso, I think so. So, meron siguro kayong kadil ng isang taong maaring opisyal, mataas yung panunungkulan, maaring mayaman, pwede. Or pareho kayo, pantay kayo. Halimbawa, nasa ospital ka, mataas din naman ang ano nyo. Both side na parang magaling kayong dalawa. Okay? So, seloso to. Meron din naman nagsiselos na hindi gaano showy. Okay? Hindi sila ganon ka showy talaga. Nako, seloso talaga to.
Siguro marahil minsan nakakapagsalita siya sa'yo ng hindi maganda. Kasi nga, hindi niya napipigilan yung emotions niya sa'yo. Or yung emotions niya doon sa pagsiselos niya. Okay? Yan. Ini-stalk ka niya through social media or sa kaibigan. Nakikibalita siya sa'yo. Kung hiwalay kayo. Pero, kung hindi po kayo hiwalay, nag-i-stalk po siya sa'yo. Kung hindi po siya nag-i-stalk sa social media, pwede na naman po na parang pasilip-silip siya sa cellphone, maaaring nagkukontakan kayo sa isang bagay or sa ibang bagay, hindi lang sa Facebook. Okay? So, may nakikita pa tayo dito na parang miss na miss ka na niya. Gusto ka niya makita. Gusto ka niya makasama kung maaring meron kayong pinag-awayan. Gusto niya matapos na, tama na, ayoko ng explanation. Yun, parang sa tuwing mag-aaway kayo, ayaw niya ng explanation, grabe o sayang, hindi ko talaga alam kung bakit ako tinatayuan ng balahibo ngayon. Pero ibig sabihin, may malakas na energy ako na nasasagap ngayon. So, para sa kanya, ayaw niyang kino-cover mo siya. Ay, sorry, kino-corner. Gusto niya yung parang magkaayos na lang. Ayaw kanyang i-let go. Hinding-hindi ka, parang kayong forever. Even though na parang third party ka or parang may third party, hindi ka niya kayang i-let go. Oo. Ikaw yung taong nagparamdam sa kanya kung gaano siya kagaling, ka-deserve mahalin. Ikaw yung nagbigay ng sarap ng pag-ibig. Pinaramdam mo sa kanya na lagi kang andyan. Halimbawa, wala siyang isang bagay na hindi niya kayang bilhin, hindi niya kayang, depende kung ano man. Pero may nakikita ako na parang nandyan ka. Kumbaga, tinitreasure niya yun. Okay? Inaalagaan niya yun, yung isang bagay na yun, na yung time na super down siya, ikaw yung nandyan. Halos siguro sa feeling ko, sa nakikita ko, halos sumugal ka ng sumugal para lang sa relasyon ninyo. So, yun ang tumatatak sa person mo. Okay? Di ko alam kung nag-apply to ng trabaho o binili mo ng bahay, business. Kung wala pong business, maring katuwang ka niya. Yung mga ganun na bagay. Sacrifice. Marami pong iba't ibang sacrifice ang ibig sabihin nun. So, kung feeling mo na ikaw na nagmamahal ka, sobra-sobrang sakripisyo mo sa iyong person. Sobra-sobra. So, kabilang ka sa energy nito. Okay?
Ang galing, ang ganda ng ano niyo, ang ganda talaga, promise. Ako nang sasabi sa inyo. Ang ganda ng cards ninyo, my God. Okay, so, tingnan natin, kayo, kamusta ang energy ninyo? Kamusta kaya kayo ngayon? Ano? Kamusta? Nakapahinga ba kayo? Pagod ba kayo? Matulog kayo? Pilitin nyo matulog ng 8 hours, diba? Kung pangit ka, gawin mo <laughs> 9. Sobrahan mo. Joke lang, mga love ko. So, kamusta kayo ngayon? Magpahinga din, ano? Ako, hindi ako na masyadong nakakapahinga, pero huwag kayong mag-alala sa akin. Ako kasi isa akong witch, syempre. So, hindi ko kayo dapat pababayaan. Okay lang ako. Nagre-recharge naman ako. Energy activations. Connect to divine and through meditations or prayer. Wow. Yan ang kailangan mo. Amazing, di ba? Nagsabi ako sa inyo na bigyan yung time yung sarili nyo. Yan yung lumabas sa energy nyo ngayon. Take your time para sa sarili nyo. Kasi mamaya, makalimutan mo naman na pagod ka na. Pwede rin na magpasalon ka, magpamassage ka, magpabook ka na sa bahay. Meron naman siguro nagmamasahe dyan na 500, 300. Depende po yun sa inyo, mga madam ko. Okay? So, 8 ngayon. Wow, ang ganda naman. But, 8 ngayon, sa ibang bansa kasi sa amin 8, sa ibang bansa 7. Okay? So, bukas 9, swerte ang Year of the Monkey. Okay? Wow, pwede kayong mag-abuloy. Pwede kayong magbigay sa mga batang musmos. Pwede kayong magbigay sa mga buntis. Mag-offer po kayo ng prayer. Bukas ang langit bukas. Wow, ang ganda ha. Ang ganda. Okay? Ang ganda po talaga mga mahal ko. So, 9 bukas. Okay. So, 5 of Pentacles. Pagod ka pero still pa rin lumalaban ka. Yan ang tama. Kahit pagod, low lang. Laban lang. Yan, sige lang. Pinipilit mong kinakaya. Pinapakita mo sa sarili mo na kaya ko to. Ganon. Maraming umaasa sa'yo na tao na sa paligid mo, maring pamilya, matalino kang tao. Siguro ano ka ikaw yung taong kaibigan na tatakbuhan. Hindi ko alam kung, pero may monitor ako nakikita ngayon. Okay? Baka ikaw to, energy mo to. Okay?
Matutuloy ang travel. Okay. May swerteng paparating na, but alam mo marami kang responsibility. Wow, okay. Exciting yung part. Stalking. Pareho kayong dalawa. May nag-i-stalk sa inyo. At ito pa. Pareho kayong dalawa. Talagang positive, may nag-i-stalk sa inyo. Okay, may bisitang paparating sa pamamahay ninyo at or may makikilala ka. Itong week na to or next week, may makikilala ka na magbibigay sa'yo ng swerte. Okay? Well, maraming salamat kung sa tingin ninyo ako yon, yung mga bagong inaalagaan ko. Maraming salamat po sa lahat ng tiwala ninyo. Okay, so malay mo kung pinupush ka talaga magpa-reading sa akin or gusto mo talagang lumapit sa akin, may ibig sabihin po talaga yun. Tinutulak po kayo ng Diyos or spirit guide natin para lapitan ako. Okay? So, lahat po talaga ng kliyente natin ay dadaan po sa reading. So, ang ganda. Ang ganda. Ano pa ba yung gusto nyo marinig sa akin? Diba? Ano pa ba yung love and money ang lumabas? Yan. Pagkakaisa, pagbabalikan. Meron ako nakikita parang very sensitive yung person mo. Okay, so parang kailangan mong ikaw mag-a-adjust minsan. Or lagi naman ikaw ang nag-a-adjust. Okay? Okay lang yun. Tuloy mo lang yun. Kung ikaw lagi ang nag-a-adjust para sa kanya, tuloy mo yun. That's love. Okay? Hindi mo kasi pwedeng salubungin or ipakita mo na lang sa kanya na patulan mo siya. Mas lalong gugulo. Relax lang kayo. Pag meron siyang may something problema, huwag mo na kayo basta-basta magsalita. Lagi niyong iisipin, mahal ko to. Kung magsasalita ako, maaaring magkakaproblema kami. Diyan papasok yung positive chi talaga. Kapag nakita ni positive chi na napakabait mo talaga, tutulungan ka talaga nila. Bakit ganun yung asawa mo? Something. Mga angels natin. Okay. Maaaring may mga utang na nagbabayad sa inyo, makakapera kayo today. Okay, siksik, liglig para sa lahat. Good luck mga madam ko, mga bossing ko. Ito po ang aking Facebook account kung gusto nyong magpa-reading sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng sa lahat ng tulong na ibinibigay nyo sa akin or tiwala. Okay? Maraming salamat sa mga nagpadala ng bagahe. Meron mga nagbibigay sa akin. Maraming salamat po mga madam ko. At especially mga bagong client ko talaga. Nagdadala sila ng halimbawa, yung mga kapatid nila, nanay nila, pinapaalaga nila yung mga naniniwala lang. Pero pag hindi naniniwala, hindi po yan pwede.
Okay, February 4, in-upload po yan ng aking profile. 956 ang kanyang react. Oo, yung boses ko hindi pa siya bumabalik, pero paunti-unti po yan, inshallah. June 4, in-upload po ang aking cover, 504. Okay, so message niyo lang po ako, mga madam ko. Ma'am, gusto ko lang po magpasalamat sa iyo. Unang sa lahat, kamusta po kayo? Kayo naman po ang kakamustahin namin. Ma'am, sobra po talaga akong thankful na nakilala po namin kayo. Kami ng mga anak ko. Nagtulong-tulungan po kami na mairaos ang pagpapagawa, ma'am. Talagang damang-dama namin, ma'am, ang laki po ng pinagbago ng kanilang ama. Ma'am, hindi man kita mapasalamatan personal, pero hinahangad ko pong ma-meet kayo ng personal dahil napakabuti po ng puso mo, ma'am. Sa lahat po ng, ano to? Sa lahat po ng linapitan namin, kayo lang po ang tanging may malasakit sa amin. Thank you, ma'am. Ingat po kayo, ma'am. Salamat sa pagbabalik, pagbibigay, ano to, pagbibigay ng pagkakataon mabuo ang pamilya ko, ma'am. Laking pasasalamat ko po talaga, ma'am. Kahit gumasto man ako, worth it po magpaalaga sa inyo. Okay, kung gusto niyo magpaalaga, maraming salamat. Kung ayaw niyo naman, okay lang po. Okay? Basta dito po ay dapat meron po kayong ipon at meron kayong extra income. Please, huwag niyo pong pilitin kung wala po kayong pera. Parang awa niyo na, unahin ninyo ang pangangailangan ninyo bago ako. Tandaan niyo yan. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.